What's up, guys? Aalis yung mga pinsan ko, guys.
<laughs>
Ayun sila, guys, oh.
Ma, nagre-reels ka na po?
Oo, vlogger na ako eh.
Ako ng mga followers mo po. Ilan sila?
Ayun guys, mga pinsan ko, guys.
Patingin nga ng mga followers.
Army Cat.
Wala ka namang followers eh.
Meron! Seven subscribers.
Seven subscribers lang?
Oh.
Parang lang ito.
Kaya yun, kaya. Oh guys, bye-bye na, guys.
Si Bek talaga.
Bek, bilisan mo, Bek. Iwanan ka na ng mother in hood mo. Nandiyan ba si Tito Victor?
Ayaw ni Papa.
Oo nga, nandito nga siya. So guys, umalis na yung mga pinsan ko. Ito yung bahay nila, guys, so. Ayan, may malaking aso dyan. Labrador yata. Ito guys, ipopost ko to sa YouTube, guys, itong vlog ko. Sa YouTube ko lang to pinapost, guys. Nanay ko, guys, naglilinis ng bahay. Ayun guys, oh.
Bahay ko, ini do, kubeta.
Bahay mo. Ano ba tawag dyan?
Kubeta!
Kubeta. Ano ba to? Bahay to eh. Ano ba to? Lupa o bahay o ano? CR?
Nakita mo, naglilinis ng CR.
Magkakaparehas lang yun. Bahay, lupa, CR.
Bahay, lupa, impyerno.
Impyerno ninyo ako eh. So guys, akyat tayo sa taas. Akyat tayo sa taas. Nagba-vlog ako, guys, para sumikat. Hindi para magkapera. Akyat tayo, guys. Up, tapos kunin ulit, guys, kunin ulit. Kunin ulit. Kukunin ko ulit kasi hindi nyo makikita yung bahay namin. Hiningal ako dun ah. So guys, kumakain yung kapatid ko. Itlog na may sabaw. Ayun na.
Hindi mo ko tatantanan?
Ayun guys, nagagalit siya, guys. Ayun guys, nagagalit siya. Parang tanga. Mukhang baliw. Nananakit siya, guys. Wow! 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 Galit yarn. So guys, abangan nyo na lang yung mga susunod kong vlog. Keep update, guys. At tapos ito yung pinapagawa ng tito ko na bahay. Yan. Pinapagawa niyang bahay. Ayun guys, oh. Di pa maayos yan, oh. Keep update, guys. Lagi na lang kayo manood ng vlog ko. Yay, bye.